Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang talo kahapon ng Golden State Warriors ay nagkaroon ng malaking epekto sa West Standings. Bagamat parehong nanalo ang Clippers at Nuggets kahapon, dahil sa talo nga ng Warriors ay umangat ang Nuggets sa fourth seed at bumagsak ang Clippers sa fifth seed. Ngayon ay kontrolado ng Nuggets ang kanilang landas. May two games pa sila. Ito ay laban sa Memphis Grizzlies at Houston Rockets. Ang Warriors ngayon ay nasa seventh seed ng Western Conference. Sa ngayon ay may mga sitwasyon pa nga kung saan pwede silang magtapos sa fourth seed, fifth seed, sixth seed, seventh seed or eighth seed. At patuloy itong gagalaw mga kaibigan hanggang sa pinakahuling segundo ng regular season. At ito ay dahil may game pa nga ang Memphis Grizzlies at Minnesota Timberwolves at Memphis Grizzlies at Denver Nuggets at Los Angeles Clippers at Golden State Warriors. At napakatalino nga ng ginawa ng N B A na halos sabay-sabay ang mga final game sa regular season upang matiyak na walang magkasilipan ng score at magsadyang patalo upang makapwesto sa playoffs. Sa ngayon ay tila ba madaming fans from both sides, Warriors man o Lakers, ang ayaw magkatapat kagad ang dalawang team na ito sa first round. In fact ay may mga fans pa nga ng Warriors na mas gugustuhin na mapunta sila sa play-in spots dahil bagamat dadaan sila sa isang extra game or games para makapasok sa playoffs, mas nakikita nga ng ibang fans na madaling matchup ang bagitong team ng Houston Rockets sa second seed o kaya naman ang second youngest team sa N B A ngayon, first seed O K C Thunder, kaysa sa batikan na team ng Los Angeles Lakers na may LeBron James at Luka Doncic na kilala na inaangat ang level of performance nila tuwing playoffs. Tila ba mas safe route pa nga daw ang makaharap ang young teams na ito. Obviously ay ino-overlook o minamaliit ng iba ang O K C at Houston Rockets. Ganun pa man ay ganun nga talaga dahil wala pang napapatunayan ang dalawang team na ito sa playoffs kung ikukumpara mo ito kay Luka Doncic na dinala pa lamang ang Dallas Mavericks sa N B A Finals last season at hasana sa big game sa Europe, FIBA World Cup at Olympics. At kay LeBron James na sa twenty-two years na sa N B A ay mas madami pa nga ang taon na nasa N B A Finals siya kaysa sa hindi. Habang sa Houston Rockets nga, ang star nila na sila Jalen Green, Amen Thompson, Sengun at iba pa ay mga first-timers sa playoffs. Literal na zero experience nga ito sa playoffs mga kaibigan at hindi pa nakakaranas ng physicality at mental battle ng playoffs. Kumbaga mas mangingibabaw nga ang experience dito ng mga veterano na tulad nila Steph Curry, Draymond Green at Jimmy Butler. Habang sa O K C naman ay wala pa nga sa kanilang nakakaabot sa West Finals maliban na lamang kay Alex Caruso. Kung ito man nga makakatapat ng Warriors, asahan na magkakaroon si Jimmy Butler ng role na tulad kay Andre Iguodala noon kung saan ang focus niya ay ang pahirapan si S G A at hindi ang gumawa ng puntos. Subalit bago tayo magkaroon ng mas malinaw na playoff seedings o picture, ay mamaya magaganap na ang game ng Memphis Grizzlies at ng Minnesota Timberwolves. Pag nanalo nga ang Timberwolves ay magkakaroon sila ng Grizzlies at Warriors ng triple tie sa standings.
At kinaumagahan naman ay may game ang Denver Nuggets at Memphis Grizzlies. At pag natalo nga ang Nuggets dito ay four-way tie na ito pag nanalo din ng Wolves at Warriors sa kanilang next game. So very complicated nga talagang standings ngayon, mga kaibigan. Sa mga fans ng Warriors, kung papipiliin kayo sa Lakers, O K C at Houston Rockets, sino ba dito ang gusto nyo makalaban sa first round ng playoffs?